Pantog, pantog. Kapag tayo'y umiihi, syempre, kailangan hindi mo mapigilan yung ihi mo, syempre, para iwas bato, para iwas sakit, syempre, syempre, kailangan kapag ihing-ihi ka na, kailangan maghanap ka ng paraan. Hindi yung pipigilin mo yung ihi mo, baka yung pantog mo eh mauwi sa susi ng hindi mo maisip na trahedya na Magkakaroon ka ng bato na sa makatuwid eh magkakaroon ka ng gastos na malaki.
Bea Bunda.
Kaya kung ayaw mo yon, eh umihi ka ng umihi para yung pantog mo eh hindi magkaaberya ng ganon. And I thank you. Pantog, pantog. Kapag tayo'y umiihi, syempre, kailangan hindi mo mapigilan yung ihi mo, syempre, para iwas bato, para iwas sakit, syempre, syempre, kailangan kapag ihing-ihi ka na, kailangan maghanap ka ng paraan. Hindi yung pipigilin mo yung ihi mo, baka yung pantog mo eh mauwi sa susi ng hindi mo maisip na trahedya na magkakaroon ka ng bato na sa makatuwid eh magkakaroon ka ng gastos na malaki.
Naisoli na daw ni Bea yung Ang tanong
Kaya kung ayaw mo yon, eh umihi ka ng umihi para yung pantog mo eh hindi magkaaberya ng ganon. And I thank you. Pantog, pantog. Kapag tayo'y umiihi, syempre, kailangan hindi mo mapigilan yung ihi mo, syempre, para iwas bato, para iwas sakit, syempre, syempre, kailangan kapag ihing-ihi ka na, kailangan maghanap ka ng paraan. Hindi yung pipigilin.